Ikinatuwa ng Malacañang ang pag-exempt ng Estados Unidos sa higit three hundred thirty million dollars na assistance nito para sa Pilipinas. Samantala, hindi pa tiyak ang balasahan sa mga ahensya ng pamahalaan. Kasalukuyan pa kasing ine-evaluate ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga opisyal ng bawat kagawaran. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Ikinalugod ng Malacañang ang pag-exempt ng Estados Unidos sa assistance nito para sa security forces ng Pilipinas. Ayon sa palasyo, malaking bagay ang desisyon na ito ng U S. Ibig sabihin kasi, tuloy ang three hundred thirty-six million U S dollar na assistance ng Estados Unidos sa Pilipinas para sa modernisasyon ng puwersa ng seguridad ng bansa, na bahagi ng five hundred million U S dollar na Foreign Military Financing o F M F na inaprobahan ng U S Congress noong nakaraang taon sa ilalim ng Biden administration. Ayon sa Malacañang, bagaman hindi binabalewala ng pamahalaan ang A F P Modernization Program, mas magiging madaling gawin ito sa pamamagitan ng tulong ng U S.
Nagpapasalamat po tayo sa suporta na yan. Tanda, tandaan po natin, ito pa ay mula sa pamahalaan po ni dating Pangulo na U S President Biden at ito ba, pa rin po ay pinagtibay din po sa panahon po ni uh, President uh, then, uh, Donald Trump. So masarap, masarap po na makatanggap ng ganitong good news at uh, ang suporta po uh, ng U S sa atin ay hindi po mapapasubali.
Kasalukuyan din daw ang ginagawang evaluation ng Pangulo sa mga opisyal ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan, kaya hindi pa tiyak sa ngayon kung magkakaroon ng balasahan. Pero sa pagkakaluklok ni Secretary Jay Ruiz sa P C O, asahan na raw ang pagbabago.
Nagkaroon na po ng meeting at sinabi niya po talaga na magkakaroon ng pagbabago. At uh, maaaring may ma-retain, maaaring may mawala. So hintayin po natin kung ano yung magiging order ni Sec Jay Ruiz.
Sa paggunita naman ng EDSA People Power, binigyang diin ng palasyo na wala sa kagustuhan ng Pangulo na burahin ang kasaysayan. Dahil kahit naman daw special working day ang araw na ito, wala sa direktiba ng punong ehekutibo na pigilin ang sinuman na gunitain ang EDSA Revolution at hindi rin pinipigilan ng sinuman na makibahagi sa mga aktibidad tungkol dito.
If there is the intention to erase the, the memories of EDSA People Power, ibang klaseng pamamaraan ang gagawin. As a matter of fact, we declared it as a special working day, but it is considered just a regular working day. But what's the purpose of a special working day? It's to encourage people to join any event kung kanilang kailangang i-commemorate ang isang uh, affair.
Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.